Matandang demonyo Zhang. Nakakaawa ka talaga. Isang simpleng teknik na Shiyuan Magic. Paano ka nagkakaganyan sa kaunting iyon? Ang galing ng dalagang ito. Oo nga, si Zhang Yun ay sumanib sa kasamaan. Isang dakilang guro sa pag-abot ng kasanayan. Hindi ko akalain na ang batang ito, sa isang galaw lamang, napaatras niya ito. Huwag kang mag-alala. Ang mga walang kwentang ito, wala ni isa sa kanila ang makakapantay sa kanya. Kaer, hindi mo naiintindihan. Wala pang alam si Year sa martial arts. Paano naman siya magiging kalaban nila? Pinapayuhan kitang bumaba na lang ng kusa. Dahil kung ako pa ang kikilos, magiging huli na para sa iyong magsisi. Tigilan mo na ang Saturday-Saturday mo. Sige, umpisahan mo na. Anong sinasabi mo? Anong klaseng basurang merienda ito? Ang sama ng lasa. Mas masarap pa kahit ang ibinibigay sa akin ng Zuan Yinsek. Salamat sa pagbigay daan. Paano ito nangyari? Ang cute na iyon natalo sa isang galaw lang. Hindi ba normal iyon? Hindi ang batang amo. Siya ang nanalo sa isang galaw lang. Ano? Zhang Yi ang nagwagi. Kailan pa natutong ng martial arts ang cute na iyon? Ang mga galaw niya sa martial arts ay mukhang pamilyar. Parang nakita ko na ito kung saan. Kaer, hindi kaya matagal na niyang inasahan na matatalo ni Year ang kalaban sa isang galaw. Ano ba ang iniisip ko? Bata lang naman siya. Ang nangyari kanina ay malamang na nagkataon lang. Ang espiritual na enerhiya ng bundok Zhongling ay tunay na sagana. Ramdam ko ang enerhiya ng Fei Huang sa loob ko. Mukhang mas marami na naman ang naipino. Sa ganitong sitwasyon, kung magpapatuloy akong magtiis, malay mo, maibalik ko ang 80% ng aking lakas. Labanan dalawa, ikalawang ronda. Zhang Yi. Laban kay Zhang Zaifan. Talagang mahusay magtago ang batang ito. Kailan pa siya natutong lumaban? Huwag kang mag-alala, Ginoo. Ano man ang natutunan niya ngayong araw, sisiguraduhin kong siya ay hindi makakababa sa arena na ito. Panoorin niyo lang ako. Sige na, umpisahan mo na. Baliw na bata, sa nakaraang laban mo, nanalo ka dahil sa pandaraya. Pero ngayong kalaban mo ako, wala nang bisa ang swerte mo. Aba, si Zhang Zaifan pala. Siguradong magandang laban ito. Oo nga. Si Zhang Zaifan, isa siya sa kakaunting henyo ng pamilyang Zhang. Sapat ang kanyang galing para mapabilang sa nangungunang apat, sa kanyang lakas bilang isang martial artist ng ika-6 na antas. Makipaglaban sa munting cute na ito, para itong pag-aaksaya ng talento. Ang gusto ko ay ang ganap na pagdurog. Gusto kong maramdaman ng munting ito ang kawalan ng pag-asa, na hindi na muling makakaramdam ng anumang ideya ng paglaban. Anong gagawin natin ngayon? Hindi magagapi ni Year ang taong ito. Huwag kang mag-alala. Basura lang yan. Kaer. Si Zhang Zaifan ay taga-pamilya ng Zhang. Henyo ng nakababatang henerasyon. Kilala sa malayong lugar. Bata pa lang ay isa ng martial artist na nasa ika-6 na antas.
Sa unang laban, nanalo lang si Year dahil sa swerte. Isa lang naman siyang martial artist na nasa ika-6 na antas. Tatlong galaw. Ang ibig mong sabihin, talaga bang kayang talunin ni Year ang kalaban sa tatlong galaw? Paano ito posible? Siya, tingnan ang galaw ko. Tingnan ang galaw ko. Walang kwentang tao. Napakalupit ng ataking ito. Posible bang ito ay pangalawang laban? Panalo si Zhang Yi. Totoo na. Totoo ngang tatlong galaw. Pangatlong laban. Si Zhang Yi ay kalaban ni. Ako na ang haharap. Ano? Ang pangunahin nilang anak ay siya mismo ang lalaban. Ang dakilang nakakatandang anak ay tunay na pagmamataas ng pamilya Zhang. Karapat dapat tawaging pinakamagaling sa lahat. Ang munting ito. Siguradong patay na siya. Anong pinakamagaling sa lahat? Ang mga taong ito, talaga naman. Mahina na nga, mapaghangad pa ng huwad na reputasyon. Mabahong batang babae. Anong alam mo? Ang batang mayari ng aming tahanan. Ang labanan ng mga basurang iyon ay walang kahirap-hirap kahit 100 pa. Kayang-kaya, hindi man lang nahihirapan. Zhang Taifeng, ang pinakamagaling sa nakababatang henerasyon. Si Year ay tiyak hindi mananalo. Maliwanag na ito ay laban kay Year. Munting kaibig-ibig. May lakas ng loob ka bang kalabanin ako? Year, huwag na tayong maglaban. Ang nais ko lang ay ang iyong kaligtasan. Sumuko na tayo. Ang gusto ko ay mamuhay tayo ng marangal. Dalawang beses na tayong nanalo. Talagang nagulat ako sa ipinakita mo. Ngunit isinilang kang may hamak na kapalaran. Hindi ka karapat-dapat gamitin ang apelyidong Zhang. Lumayas ka sa pamilya Zhang. Iyan ang nararapat sa iyo. Ngayon, personal kitang palalayasin. Ikaw man ang unang pinakadakila sa pamilya Zhang, so ano, tatalunin pa rin kita. Mapangahas. Disipulo. Ang munting kaibig-ibig na ito. Ang lakas pala niya. Paanong naging posible ito? Isa lang siyang munting kaibig-ibig. Paano niya ako nakakalaban ng parehas? Kapantay niya ako. Kanina, nilalaro lang kita. Ngayon, magiging seryoso na ako. Lupigin ang walong direksyon. Ang tunay na enerhiya ng lumilipad na phoenix. Hindi maganda, Finger. Maliit na kaibig-ibig. Ang tunay na enerhiya ng lumilipad na phoenix sa iyong katawan.
Saan ito nanggaling? Ikaw at ang babaeng demonyong si Hua Chenluo. Anong relasyon ang mayroon kayo? Pinuno ng pamilya. Anong nangyari? Ang enerhiyang tunay na nasa katawan ng suwail na ito ay galing sa babaeng demonyong si Hua Chenluo. Ang tunay na enerhiya ng lumilipad na phoenix. Siya ay tiyak na may kaugnayan sa babaeng demonyong si Hua Chenluo. Hindi na nakapagtataka na natalo niya ang panganay na ginoo sa isang galaw lamang. Ang maliit na kaibig-ibig na ito ay naging isang maliit na demonyo na. Napakatapang mo, Zhang Yi. Ang babaeng demonyong si Hua Chenluo ay kaaway ng buong Jianghu. Hindi mo pa rin ito tapat na inaamin. Matandang patriarka. Walang anumang kaugnayan si Year sa babaeng demonyo, si Hua Chenluo. Walang kahit anong ugnayan. Year, magpaliwanag ka agad. Hindi inaasahan na napansin ito ng matandang Goodman na si Zhang Yun. Talagang may kakayahan naman siya. Suwail, hindi mo pa rin sinasabi ang totoo. Hinding-hindi ako sinaktan ng nakatatanda. Kahit tama o mali, ano ngayon? Hinding-hindi ko may pagkakanulo ang nakatatanda. Wala akong kilala na kahit na sinuman na babaeng demonyong si Hua Chenluo. Interesting. Walang kabuluhan ang turo ng batang ito. Kung gayon, saan nanggagaling ang iyong kapangyarihan? Siyempre, tinuruan kita. Ako mismo ang nagpraktis nito. Hindi mo sinasabi. Tatawagan kita at sasabihin ko. Pang-api sa mahihina. Napakawalan diyan itong matandang si Zhang. Ang maliit na cutie na ito. Patay ako ngayon. Magsabi ka ng totoo. Ang kinaroroonan ng babaeng demonyong si Hua Chenluo. Kung hindi, huwag mo akong sisihin kung bakit hindi ko iniisip ang relasyon ng mag-ama. Relasyon ng ama-anak. Itinuring mo na ba ako bilang iyong anak? Sabi ko, wala akong alam. Ang babaeng demonyong si Hua Chenluo. Ako mismo ang nagpraktis ng martial art na ito. Matigas ang ulo. Humihingi ka ng kamatayan. Ang nakulong na dragon ay umakyat sa langit. Year, Master, nakikiusap ako na huwag mo na akong patulan. Kahit ang tigre ay hindi kakain ng sarili nitong anak, anak mo rin si Year. Nakikipagsabuatan sa demon cult. Wala akong ganyang anak. Sabihin mo sa akin ang kinaroroonan ng babaeng demonyo. Magsalita ng mabilis. Kung hindi, ang iyong ina at anak, pagkamit ng tunay na dharma. Anak na babae. Siya ang mataas at makapangyarihan sa pamilya Zhang. Pamumuno ng pamilya Zhang. Hinding-hindi siya magiging tatay ko. Ang laban ngayon. Ang lahat ng dignidad ay nabawi na. Kahit ako'y mamatay, hinding-hindi ko ipagkakanulo ang nakatatanda. Sinabi ko na, ang kakayahang ito ay akin mismong pinagsanayan. Talagang ang masamang kawayan ay nagbunga ng mabuting usbong. Ang batang ito, talagang anak ni Zhang Laogui. Ganito kasayang bata. Hindi ko papayag ang mamatay siya ng ganito. Ang babaeng demonyo na si Hua Chenluo ay ibinigay pa sa kanya ang kakayahan. Tiyak na labis siyang pinahahalagahan. Ang munting kaibig-ibig na ito ay siguradong nagmamasid malapit dito. Palalabasin ko siya ngayon.
Ibinigay ko na ang pagkakataon sa iyo, ngunit hindi mo ito pinahalagahan. Ngayon, paiiralin ko na ang inyong pagpanaw, mag-ina. Nasalo mo na ang dalawang galaw ng ama mo, ito na ang sukdulan. Kapag sinalo mo ang ikatlong hampas, siguradong mamamatay na ang munting kaibig-ibig na ito. Maging ang langit at lupa'y magdadalamhati. Hindi maganda ito. Balak patayin ng matandang ito. Paano nangyari ito? Bakit ako natatalo ng isang tulad mo, munting kaibig-ibig? Zhang Laogui, kahit mabangis na tigre hindi kinakain ang sariling anak. Paano mo nagawang patayin ang sarili mong anak? Anong klaseng tamang landas ito? Zhang Laogui, matagal nang hindi nagkita. Kanina, ang bastos na batang babaeng ito ang kumilos. Ang batang babae ay wala pang 10 taong gulang, hindi ba? Paano siya nagkaroon ng kaalaman sa martial arts? Ano ba talaga ang klaseng kakaibang tao ito? Naipagtanggol pa niya ang kanyang sarili laban sa pinuno ng pamilya. Ka-er, marunong ka ng martial arts. Zhang Yi, ang martial arts na itinuro ko sa'yo, gumagana ba? Ikaw ang nakatatanda na nagturo sa akin ng martial arts, hindi ba? Sino ka ba talaga? Ikaw ay isang matandang walang puso at walang awa. Ako, sa lahat ng hirap, ay nagpalaki ng laruan. Ngunit hindi ko hahayaang patayin ito ng matandang demonyong iyon. Hulaan mo kung sino ako. Palihim kang nagtatago sa loob ng pamilya Zhang. May masamang balak. Siguradong isa siyang tao mula sa kulto ng kasamaan. Zhang Yun. Sa tingin ko, ang totoong may masamang balak ay ikaw. Bata ka. Napakayabang ng iyong dila at salita. Puro pagtatalo lang ang ginagawa mo sa akin. Kaya tinawag mo akong kabilang sa landas ng kasamaan. Punong-puno ang bibig mo ng kabutihan at moralidad. At nagpapanggap na makatarungan. Pero ang totoo, isa ka lamang. Peking matuwid na tao na puno ng pagkukunwari. Kapal ng mukha mo.